Hito na naman tayo ngayong araw nito. Manggagawa tayo ng latik para sa malagkit. Ito, mga ka-idol. Siyempre, halo-haloin muna natin to para maglapot. Hanggang sa maglapot, mga ka-idol, no? At siyempre, mga ka-idol, dito na yung ano namin, yung malagkit, oh. Grabe ang agkuta. Ang agkuta, mga ka-idol, ang agkuta, mudikit-dikit gayud ba, oh. Grabe na pilit ang agkuta, sobrang lagkit. Marami kasing mga pilit na ano, yung hindi malagkit. Yung parang ano lang, parang black rice. Pero ito yung sa akin, sobrang lagkit talaga. Kaya dinadayo to ng pagbibili. Yung mga namimili dito, mga taga ibang lugar.
Kasi masarap yung ano namin,
Kanina nga eh, taga Jatagon, nagbili. Inubos niya lahat. Tapos, nagkuha naman ko, mga ka-idol, nagbilad para magpagiling na naman ako ng malagkit.
Atundayin ko pag
Kasi magpepesta, baka maraming magbili.